Handa na ba you?
Handa na ba you?
<unintelligible> Yes po.
Oh, sasagot ka. Oh, handa na mi.
Handa na mi!
Handa na mi.
<laughs>
Yeah. RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Oh, tingnan mo.
Yan.
Usapang Pasko naman itong ating RATATAT because
Yan, oo naman.
Game.
season ng Kapaskuhan ngayon.
Oo, huwag kang kabahan.
Okay. Pili Nuts ang una nating segment.
Yan.
Pili ka lang ng isa.
All I want for Christmas yan, ha?
Oh, pili ka lang ng isa sa aking mga sasabihin. All I want for Christmas.
Okey.
Okay, pili nuts. Fruit cake or fruit basket?
Fruit basket. <chuckles>
Have you been naughty or nice?
Yan.
Ah, nice.
Ay, nag-isip pa.
<laughs>
Parang naughty yata siguro yung totoo.
Nag-isip pa eh, oo. <laughs>
Okay. Pili nuts, initin na lang ang spaghetti o gawing paksiw ang lechon.
Oh. Yan.
Ah, initin ang spaghetti.
Yan.
Kung may superpower ka tuwing Pasko lang, ano ang mas gusto mo kumain ng ano ang mas gusto mo, kumain ng kumain na hindi ka tumataba o uminom ng uminom nang hindi ka nalalasing?
Ano gusto mo?
Aba.
Oh, kumain nang kumain ng hindi tumataba.
Yeah.
<chuckles> Okay, o pili nuts.
Yeah.
<laughs>
Magtago sa mga inaanak o umiwas sa mga awkward na tanong ng mga marites na kaanak?
Umiwas sa awkward na tanong ng mga marites.
Oo, nakakainis talaga yung mga yan.
<laughs> Ayan.
Oh, speaking of that, okay, sino, ano, ninangs, speaking of ninangs, dahil, okay, tinanong nga natin yung mga inaanak, sino ang mas gusto mong maging ninang?
Oh, ito na. Oh. Oh. Hindi, ninang mismo. Ninangs muna. Oo. Maging ninang.
Senator Risa Hontiveros, former VP Leni, or Senator Cynthia Villar?
Yan, si Ninang.
Ah, kasi kapartido namin Senator Risa, siyempre.
Yan, okay.
Yeah.
Oh, speaking of awkward questions naman from relatives, alin sa mga tanong na ito ang nasagot mo na?
<laughs> Yan. Oh.
Naku, itong mga awkward at nakakainis na tanong.
<laughs>
Kailan ka mag-aasawa? Tumaba ka ba? Magkano sweldo mo?
Yan. Ano na nasagot mo na dyan?
Ah. Ang hirap pumili, yung siguro po yung magkano sweldo mo.
<laughs>
<laughs> Oh, ito.
Nakakaloka. Okay. Oh, pili nuts.
Oh.
Non-stop music ni Jose Mari Chan o ni Mariah Carey?
Yan.
I'm sorry, Mariah Carey tayo dito dapat
Oo, ako
<laughs>
<chuckles>
rin. Okay. O, huli na to sa Pili Nuts.
Okay, yan.
Oh, naku, walang bonus o walang jowa?
Pili.
Walang
Wala.
bonus.
Ah, walang bonus.
Walang bonus na lang.
Dapat may jowa.
May jowa. Okay, oh, go, go, Michael.
<laughs> Jowa. Buti naman kasi kung yung jowa, kung may jowa ka ngayon, talagang sabi mo, pinili mo yung bonus, ha? Oh, ako naman, charot o true lalo?
<laughs>
Ang charot, Rafaela, hindi totoo, ha? Ang true lalo, totoo. Yan ang dalawa sasagot mo sa akin. Unang tanong! Rafaela, malamig ba ang iyong Pasko?
Charot. Ay, ano ba
Wow!
Charot, oo.
Alright, charot ha. Oo, sige. Na-water cannon ka na ba sa lupa at sa laot? Yan, akala mo ha.
Ah, charot.
Charot.
Charot. Okay, sa lupa lang siguro ito na water cannon. Mas matindi pa ba sa mga stalker ang mga troll at mga troll ang Chinese vessels na sumusunod sa inyo sa convoy?
Trulalo. <laughs>
Ayan.
<laughs>
Ito, kung may dalawa hanggang apat, hindi na ito charot na troll, kung ano na ito ha. Kung may dalawa hanggang apat na salita ka lang na pwedeng sabihin sa mga Chinese na humarang at haharang pa sa inyo sa inyong convoy, ano itong?
Okey.
Yan.
Babalik kami, mas marami.
Yeah!
Ayan, <laughs> talaga.
<laughs>
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.